Gago ang Kongreso po natin! Hindi na po sila naawa. Mula pa noong Enero nang sinabi ni Presidente Duterte na ang ating Pangulo ay isa pong drug addict. Anong buwan na ngayon? December na. Nung nakaraang linggo, sinabi ulit ni Presidente Duterte na may presidente tayong drug addict. Ngayon, anong ginawa ng kasundaluhan, kapulisan? Isang drug addict na presidente, binabantayan. Tapos yung mga drug addict sa kalye, hinuhuli. That is unfair treatment of this government. Ang daming mga ginawang ebidensya, pati si G M Morales sa P D E A Lake, nagpalabas, may mga dokumentong nakuha na nagpapatuo na ang presidente ay kasama ng isang artista na nagdodroga. Lumabas ang video ni Miss Maharlika. Ino-authentic, ah, may authentication galing sa U S na ito ay hindi fake. Ang nilabas sa mainstream media, ito ay fake. Ngayon, ang ating bagong media ngayon, itong nasa harap lahat. Ito sila ngayon, ang totoo na nagbabalita. Sila ang totoo nagsasabi ng katotohanan. Real talk to the people. Ngayon, kanina sinabi ni G M Morales na ang formula para tayo dumami, atin po yung sundin. Kasi ang kailangan ngayon ay warm bodies. Warm or physical bodies na nandito sa EDSA. Para tayo po ay mabigyan po ng uh, hustisya yung ating ipinaglalaban. Huwag po tayong mawala ng pag-asa. Tayo po ay go ng go lang. Ito po ay nag-uumpisa pa. Hanggang tayo ay dumami sa EDSA dahil hindi po lalabas o tutulong sa atin ang mga militar kung ganito lang tayo karami. Kaya, ito ang masasabi namin, kami taga Mindanao. Hindi po kami bayad. Pumunta kami rito. Nagbayad kami ng plane ticket namin.
Yun.
Andito kami sa EDSA. Kayo nasa N C R. Bakit wala kayo dito na hindi kayo sasakay ng eroplano?
Andito lang kayo. Isang sakay lang ng jeep, isang sakay lang ng taxi, isang sakay lang ng motor. Ayaw nyo pang pumunta rito? Napakalapit. Kanina nagsasalita yung isang I P S. Hindi kayo naawa, galing pa yon sa malayong lugar sa Mindanao. Pumunta rito, walang matulugan. Pero nandito siya dahil gusto niya pagbabago sa bayan natin. Tayo ay may concern dahil ang ninanakaw ay taong perang bayan na taxes na binabayad natin. Ikaw, ako, may responsibilidad kung hindi mabago ang ating bansang Pilipinas. Maraming salamat po.
Ate, salita po kayo. Salita ka. Ito po si ate, magsasalita po to. Yan.
Ako from Isabela, Cagayan. Ah, Isabela ako. Ito tanong ko, nasaan yung ginto na kinuha sa Central Bank? Yun! Hindi nyo alam eh. Nasaan yung, maha, yung Maharlika Fund? Nasaan yung pera ng S S S? PhilHealth? O nasaan na? Kinurat na! Wala na! Tapos, si Sara, confidential fund. Confidential nga eh! Bakit hindi nila naintindihan? Tapos, inaaway nila, binudol. Ito ha, umpisa, kasi Bongbong Marcos na yan, saka yung kapatid niya, nagpunta ng Davao para maging, ano sila, unit team. Niligawan nila si Sara. Pabalik-balik. Hindi alam ni P R D yan. Nagulat na lang sa P R D na sumama na sa kay, kay Bongbong Marcos. Pero pinaka-importante ito. Bakit hindi nila imbestigahan ang confidential fund ni Bongbong? Mas malaki kinurakot niya.
one forty-five billion.
Yung pera ng gobyerno, siya ang imbestigahan ng, ng ano, Congress at Senado. Eh, tahimik naman kasi, siyempre, kasapi niya yan mga yan. Matanda na ako sa politika. Panahon pa ng tatay niya. Ah, Marcos ako noon. Pero iba talaga si, ano, senior, ah, itong anak niya. Ah, eto na ngayon, ito ang masakit eh. Ginawa Mong unity team, si silang dalawa. Paulit-ulit, sinabi ni Sara, bakit hindi mo kunin si Isko? Si Gatchalian, si yung mga alipores niya na si Pacquiao. Eh dati yan, minumura nila si Marcos eh. Hindi sila, hindi sila Bongbong, hindi sila, si ano, yung Leni, kay Leni lahat yan, yan Dilawan, yan Channel seven, Channel two, ayaw nila kay Bongbong, magnanakaw daw. Eh bakit kayo kasakbilan nila? Bakit? Ano nangyari? Pero ang masakit, yung binudol niya, si Sara. Pero mo, halikan pa kayo. Pagkatapos, tinatraidor mo, pinakukulong mo pa, pinai-impeach mo pa. Tapos si Duterte, na, nag, na nagpalibing sa tatay mo sa libingan ng mga bayani. Pinalibing niya at daming presidenteng dumaan. Bakit hindi nila pinalibing si ano, Marcos? Si Duterte lang. Kasi mabait sila eh. Kasi kung masama ugali ng mga Duterte, ay ano, hindi lang daw pinalibing. Ha? Ay hirap ang mga... Tingnan mo ang bahay ng mga Duterte. Mansion ba? May kotse ba siya? Sabi ni Trililing, nagnakaw daw yung bangko, paulit-ulit daw. Nag... Wala nang magawa si Trililing. Kasi hindi naman nananalo yan. Kakandidato, talo! Naku, hindi ako takot sa inyo. Matanda na ako. I'm already seventy-six years old. Ilocano nga ako eh. Eh di sana kakampi ko si Marcos. Ilocano ako eh, balag. From Region one, Region two, Ilagan, Isabela, Tumauini. Pero ayaw ko kay Marcos. Hindi ko gusto. Hindi ko matanggap yung ginawa niyang pagbubudol. Binudol si Sara. Pagkatapos nakuha niya, itinapon na lang si Sara. Kung kayo kaya ang ginanon. Pati ako, ito ha, ang mga kapatid ko mayaman, nasa Amerika. Alam nyo, nung sumama ako kay Marcos, nag-vlog ako, nakita ko sa buong Amerika. Ang sabi nung kapatid ko sa Amerika, bakit si Micaela nag-vlog, nakita namin? Sabi ko sa kanya, huwag sumama kay Marcos. Bakit sumama yan? Di wala na akong sustento dahil kay Marcos. Sumama ako talaga kay Marcos.
Dahil sabi niya, dama ko hirap nyo. Ah, twenty pesos ang bigas. Nasaan? Ito ha, mamamatay kayo sa gutom. Ang kamatis, two hundred pesos ang kilo. Ang sibuyas, two hundred pesos ang kilo. Wala yung walang kwenta yung, yung twenty. Hindi naman nagawa. Ito yung pagkain. Yung commodity natin. Talong, ampalaya, kamatis, lahat yun, mahal. Wala ka nang mabili. Yung isang libo mo, isang araw na lang. Araw-araw tumataas ang bilihin. Inaaway ko nga yung palengke. Bakit mahal na naman? Tumaas na na yung Meralco. O yung Meralco. Mahal ang, mahal ang, kure, ang kuryente. Eh lahat na may commission lahat ng congressman. Yan lahat sila may commission dyan. Diyan sa Meralco. Ang mahal ng Meralco. Alam nyo, kawawa tayo. Pag hindi pa kayo pumunta rito at magsalita at yan si Marcos, eh sana lang kung saan sana siya umalis. Total, hindi naman tayo nakakaawa na. Ang Pilipino, nagugutom na. Wala na, wala nang mabili. Ano pang gagawin mo? Sasabihin, ibababa ang presyo. Nasaan? Di ba ako takot mamatay eh? seventy-six na ako eh. Paano pang matakot itong mamatay? Wala na. Kaya kayo, kayong mayayaman, kayong mga tao, dapat mag-isip-isip kayo. Wala na ang kwenta ang buhay natin. Ang sweldo nyo, bayad sa bahay, ilaw, tubig, lahat. Eh ano mangyayari? Mahal ang bilihin. Kaya nako, araw-araw, sinasabi ko, ikaw, kayo, kaya ako umiiyak, si Marcos, binudol niya ang mga Duterte para manalo siya presidente. Ilan ang boto ni Sara? thirty-two million! Siya! Ilan boto niya? thirty-one! Baka hindi pa yun ang totoo eh. Oh. Hindi pa na kung si Sara, hindi sumama kay Marcos. At siya ang kumandidato. Siya na ngayon ang presidente natin. Eh ayaw nga, ayaw nga nung amay. Si Duterte, ayaw. Ayaw niya, nagulat na lang siya. Nagpalabas si ano, sabi, oh, sabi ni Banat By, Interview eh. Nag-file na po. Sino nag-file? Ewan, hindi iba raw nag-file. Kaya hindi alam ng ama. Kaya masakit, pati eto na, eto pa. Yung Quiboloy. Ah, yung Quiboloy. Alam niyo yung Quiboloy? S M N I. Ah, hindi niyo ba alam si Quiboloy ang tumulong kay Marcos? Lahat ng kumpanya niya, libre. Libre ang ano, libre siyang pinupuntahan. Live. S M N I. Binutol niya si Quiboloy. Eto ngayon, eto. Ah, eh si Hontiveros yung yabang yan eh. Gusto ko yan makaharap. Alam mo si, wala namang ginawa. Wala silang resibo. Wala silang ginawa sa Pilipinas. Si Quiboloy, may resibo. Pumunta ka sa, doon sa Davao. Ang ganda ng ano, tamayong. Para ka nagpunta ng ibang bansa. Isipin mo, gumastos pa si Quiboloy para ikumpanya si Marcos. Doon nga sa in-interview eh. Yung mga iskrimida na yan, Channel two seven, in-interview ba si Marcos? Hindi! Doon sa S M N I, libre! Eh bakit pinakulong niya? Ang kaso noon ni, ni Quiboloy ito, trafficking, rape. Alam mo, iniisip ko yung rape. Kung yung babae yung ni-rape, eh pakita niya yung medical na may rape. Ang gaganda ng babae sa ano eh, S M N I, sa K O D C. Ang gaganda. Bakit siya magpaparape? Ha? Si, alam niyo ba, si Quiboloy, nagpapaaral. Ha? Medicine. Ano? Abogado, law, may law of office. May and law, nag-aaral. Medicine. Lahat, inaaral niya, may eskwela. Libre! Libre, si Quiboloy. May resibo na. May resibo. Pero yung mga tumatakbo, may resibo. Yan sila, yan si pangit na Pacquiao. May resibo ba si Pacquiao? Si, sila lahat sila. Kaya kayo, lahat ng, ng tumatakbo na hawak ni ano, Marcos, magmula lahat dun, ah, yung, yun, yung kandidato niya. Eh, mag-isip-isip kayo kung sino yung may resibo na nagawa na. Eh, wala pa nagagawa yan. Tanda-tanda ko Paulit-ulit. Kandidato na naman. Yung ilaw niyo. Alam mo ba? Yan si, si Binay, kaaway yan ng Cayetano. Ah, dati, si Cayetano, magkakaaway nila si Trillanes. Magkakampi. Kaaway noon nila si Binay. Kaya wala eh. Yung mga yan, walang resibo. Pag bumoto kayo, nasaan ang resibo nyo? Ha? Magpa-drug test lahat sila. Pag hindi nagpa-drug test, huwag nyo iboto. Drug test! O, ito pa. Paano ate si B B M? Sa E P E. E P E, all leader in the world. Eh, kailangan pag umattend ka doon, ida-drug test ka. Malamang di sa ate. Hindi ate. Yung ang ano, yung meeting ng mga Asia, hindi ito umattend na. Eh, kasi ida-drug test eh. Ngayon sa E P E, ida-drug test.
Mga empleyado, security guard.
Dapat lahat, i-drug test. Lahat tayo magpa-drug test. Para malaman sino ang mga drugista adik. Dapat buo, pati sa sa amin, drug test. Uh, sa Cainta, naka-drug test. Eh, pati Kongreso, i-drug test lahat. Eh, paano si Dan Fernandez?
Kami nga, empleyado, dinadrug test eh. Sila pa kaya, dapat.
Ha? Dapat lahat. Eh, si Papa nakahanda magpa-drug test. Sila ulo raw siya. Magpapacheck. Sila muna. Sila muna magpa-check up. Ito tanong ko, nasaan ang resibo nyo na, na may nagawa na kayo sa Pilipinas?
Nasa resolution number ten.
Nasaan yung resibo? Nasaan yung resibo? Yung mga senator na tumatakbo. Yung mga senator na tumatakbo. Nasaan ang resibo nyo? Lahat kayo. Ang Abalos. At tatay mo ang bait. Binoto ko yan eh. Abalos ako eh. Ngayon, nasira siya sa akin. Yung ginawa niya sa ano, S M N I, hindi ko matay. Hindi ko kailangan tatay niya mabait. Bakit sa ganyan? Eto, Abalos! Anong nagawa mo sa Pilipinas? Nasaan ang resibo? Ah, Binay! Milyonaryo ka. Eh no, pinagbibintangan ka ni Trillanes, nakurap yung ama mo. Nasaan na? Nawala. Nawala yung issue. Eh kasi hindi na tumatakbo yun. Yung tumatakbo, siya naman ang tinitira. Yung Trillanes, anong, anong ginawa niya sa Pilipinas? Nag-aral ba siya? Ah,